Ko, busy-busy na talaga ako ngayon. At sana naman sa mga nag invite sa akin ay pinagkakakitaan ko. Kaya eto ako ay magsusulat ng aking mga schedule. Ayan, sa 13, may bulungan. Hindi ako a-attend dyan dahil baka ako'y makuhang ninang. Ito naman sa 15, may pabasang gilagid ng aking friend. Baka hindi ako pumunta. May pasaknong. Naku, kahit mga pasaknong ako ay iniimbita din. Hindi ako pupunta dito dahil isda naman ang handa eh. Hindi na ako pwedeng kumain ng isda, nangangati ang aking katawan. Tapos din may tulungan sa 18. Hindi ako pupunta at ako'y mapapagod laang. Ari sa kasalan niya sa 19, a-attend ako dyan dahil mga mayor ang mga bisita. Yan, dyan ako nababagay. Punta ako dyan. Aba, sa 21 may binyagan. Hindi ako pwedeng pumunta at baka maging tiyanak ang bata. Sa 23 may babaan. Ako, hindi ako pwedeng pumunta dyan at ako'y nakipaglamay na. Aba, sa 24 may sumulat din at may siyaman. Hindi ko pa alam kung ako'y pupunta. Sa 26 may lamay. Pinapupunta ako sa lamay at ari daw namatay na ari ay ako'y gustong gusto, tuwang-tuwa daw ari sa akin. Eh baka magpakita kapag hindi ako pumunta. Sa 30 may birthday yan. Ako po ay sabay. Siya, hindi ko pupunta na rin isang arit pansit naman ang handa. Hindi na ako pupunta sa patay baboy. May undrasan pa. Naku, parang may matagal pa. Sa November pa rin undrasan na ari. Naku, ako'y busy-busy na talaga. Kaya kung kayo ay magpapa-schedule ay 3 months before ho ng event kayo magpa-schedule at sadyang ako ay busy-busy na ha.